Ayan guys, dito kami ngayon sa ano, sa Isabela guys. Ayan, may pagkain kami na discover dito guys. Ang ganda oh. Ang pangalan daw dito ay Bangka-Bangka. <laughs> Ayan, chicken yan siya, tapos may mga itlog. Tapos, unlimited na lugaw. Ayan guys. Unlimited na lugaw, tapos chicken, bangka-bangka na may maraming itlog sa loob. Ayan, kasama namin yung uh, Team Hiwaga. Uh, Team Loida Hiwaga. Ayan. Ayan si Tito Boy sa dulo. Ayan, Nicole ko. Christopher Bin, ano, Kulot. Ano ba yung ano sa ano? Christopher?
Boy Kulot.
Boy Kulot daw, Boy Kulot yung ano niya, papalo daw. Team, uh, uh, Loida Silis, Willow Kitchen Show, Boy Abundon, ayan sa dulo. Ayan.
Ay, nilugaw to to, nilugaw.
Ang lugaw, tapos may ano, bangka, chicken bangka daw. Ayan. Ayan, maraming, ayan na guys. Ayan. Dito lang ito matatagpuan sa Isabela.
Santiago Isabela, mi.
Ayan.
Sabi Isabela.
Santiago, Isabela. Ayan. Abangan niyo si ano, ay abangan niyo si Hiwaga magkaroon ng ganito na.
Sa barangay? Maganda. Wala pa sila upa rito.
Wala, sidewalk kami.
Guys, sarap ng lugaw dito guys, oh.
Ticket kami.
Anong pangalan nito, Nay? Ticket lang, pero wala kayong upa.
Ah, barko. Ito.
Maganda.
Ano pangalan nito?
Palakpakan si mother. Walang upa.
Ano pangalan nito?
Sanita.
Yun, oh, lugaw.
Walo ira. Ito na na.
Lugaw, oh. Sarap ng lugaw ni nanay, oh. Dito.